Jumping salad na naman ang titirahan natin ngayon mga kalumad yan, oh. Napakasarap yan, oh. Pasayang buhay. Siyempre yung kalahati mga kalumad ay ilalagay natin yan sa pako. Gigisahin natin yan, oh. Napakasarap dito talaga. Na sobra, siguradong hindi ka magmamahay sa sobrang sarap dito. Oh. Yan, oh. Yan, napakasarap yan. What's up mga kalumad? Dito tayo sa bukid mga kalumad. Nagtatakang tayo ng kanin. Siyempre itong pasayan natin na buhay yan. Napipilian natin yan ng buhay na pasayan na yung yaglihok-lihok pa eh, kanato lalagyan na natin ng pako na gulay. Siyempre dito tayo sa ako, magkukuha muna tayo ng pako dahil isa sa ilalagay natin sa ating ginisa na pasayan yan. Kukuha tayo ng pako dito sa bukid. Yan, oh, kuha up. Yan, medyo marami-rami na rin ang kanakya kuha mga kalumad yan, oh. Marami-rami. Siyempre, nagbabaktas muna tayo at meron na akong nakikita dito na sili na pink o violet. Kukuha tayo dahil yan ang ating ilalagay sa ating jumping salad or sa ating ginisa. Yan. At pagkatapos ko na nakuha, pumunta na ako dito sa ating payag, dito sa payag ng aking pinsan. Ayan. At pagkarating ko rito, hugasan ko na at pinahugasan ko na yung ating karaha dyan. At yan, parang luto na itong ating kanin. At ito, hinugasan na natin yung ating pako dyan na linin ating hinagpatan. At siyempre, at hiwan tayo ng lamas. Simple lang pala ang lamas natin dito ay Bombay lang. Wala tayong pambili ng ahos. At siyempre, yung ating karaha ay sobrang napapaso na. Ating bububuan ang kanato, mantika, at saka isusunod na natin yung ating mga lamas. At saka isusunod na naman natin ang ating pako na hinagpatan na natin. Yan. Santang hagpa tayo ay isusunod naman natin yung ating radish. At okay na natin ang ating pako dito. Ayan na. Lalagyan na natin ng toyo. Yan, napakasarap talaga yaon. At hiwaan na natin yung ating mga lamas dyan na ilalagay natin sa ating sukaan. At ito na, medyo kumukulo na at na maninipis na yung ating mga pako na yan, oh, at ito na, at ilalagay na natin yung ating pasayan. Yan. Tiradahan natin ang ating pasayan. Yan. Napakasarap yan. At saka pagkatapos at ukay-ukayin natin, yan, halu-haluin at para kumapit yung mga panglasa-lasa dyan, yung mga lamas-lamas dyan. At pagkatapos, pinahiwa ko na itong ating pipino dahil ilagay natin sa ating jumping salad. Tutusluan lang pala natin sa ating. At ito na, luto na. Yan o, luto na. Lalagyan natin ng birahan natin ng bitsin. Kunti lang bitsin, baka mahilo tayo. Parang wala na naman nagmamahal sa atin dahil para mahilo tayo.
Ito na, hiniwa na natin yung ating pipino. Yan, hiniwa-hiwa. Yan, na, itong ating radish. Yan, yan. At saka ito, medyo kumukulo na talaga, medyo hubas-hubas yung ating sabaw. Gagawa na tayo ng ating sausawan dito. At ito yung ating sili na labuyo. Yan ang ating gagawin nga pangsahan ng kanato. Jumping salad. Ito na yung kanin, luto na, at ating hukadin dito sa ating dahon ng saging. Yan, hukadin natin. At ito na, nahukad ko na tala at hinabuan na natin tong, at saka hinabuan na natin yan, no? Hinabuan na natin sa ating kanin yan, no? Napakasarap nito, parang nagutom-gutom na talaga ako. Yan, no? Yan, ito na po ang ating ginisa. At saka ito yung ating sausawan at saka itong ating jumping salad na buhay-buhay pa talaga at ating sausawan, no? Napakasarap talaga. Di ka talaga magmamahay dito. Parang mabubungkang na naman ang bagong sinunad nito. Kain tayo. Yan, kain. First step dyan talaga mga kalumad, panalangin natin yan, sa atin sa Panginoon. Amen, amen, amen. Kain tayo. At hindi ko na naagwanta at sinimulan ko na kumakain na ako dahil yung mga kasama hindi pa ginaganahan yan dahil gusto nila magdudungan pa sa akin at kumakain na talaga ako at saka hindi na sila nag ano, may umpisa at saka yung kumakain na talaga sila. Yan, kain.
1 minute lang, tapos 1 minute.
Tara. Minute da.
Pag na lang.
Okay.
Sausawan.
Pwede na sausawan. Saan?
Kita aray ko para kadto ni Pimentel.
Panda ito. Apa?
Surrender.
Surrender.
Surrender sa tata.
Surrender ang ama. Ay, nakaigay na bay tago.
Surrender pa ano, ano sa katuig ka na himo.
Pwede ko na may tago ito pag action pagpaturi ng paturi kapatay sa lagi.
Adto sa Testingan gid.
Tay! Pwede utan Jesus.
Taan kong sudli pa talay nga. Nabutan sa kuno kamo ni Ago.
Kuan lang si amo ni kanang amo nan si. Amo ba sini? Nagay nga mo ko.
David.
David. Pahilot ng itlog.
Uy.
Clear. Clear ah. Sige, pa. Ay, paparo nga.
Slow lang.
Arong kay.
Tarong ah. Ay, pagparo nga. Bayo.
Bro.
At andito na lang ako tama hanggat sa huli, mga kalumad, at baka gusto kayong mag-subscribe at mag-follow, libre naman to. Ingat kayo sa lahat. God bless us all. Maraming salamat. Bye-bye. Amping mo kanunay.